Tabingi talaga yung ulo niya, no?
Bingi talaga ulo ng Vandam.
Alam mo yung binibiling kalabasa, yung maganda yung hugis ng bilog niya. Pero kung yung ulo ni Vandam ay naging kalabasa, hindi bibilhin eh. Hindi naman yata sinasabon yung ulo mo eh. Hindi mo sinashampoo eh. Eh bakit mas malinis na yung ulo ni J R ngayon kaysa sa'yo?
Ano bikat Vandam so, magiging sundalo ka na.
Sige, payag ako, para, para sundalo na ako.
Hmm, tama na yan sa kabila, wag na.
Eh, ito, alisin to. Ito, mahaba to eh. Ito, ah, ah, lumilik eh.
Ito, tanggalin mo pa, meron pa oh. Tapos yung kilay dito, tanggalin naman.
Kabila dito.
Mm, mm, mm. Matanggal yung dila niya. Yun, mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Kumusta po kayo? At uh, sana ay nasa mabuti kayong lahat mga kababayan. Thanks to God, dumilat na po ang araw, tumigil na po yung malakas na ulan, parang wala na rin yung bagyo. Maraming maraming salamat sa Panginoon kasi uh, naging normal na naman ang panahon. Nawa po ay uh, maging okay din kayo mga kababayan. Ipagpaumanhin nyo po na medyo puyat ang inyong lingkod mga kababayan, no? So sa araw na ito mga kababayan, dahil uh, hindi ako umaalis, dahil uh, alam nyo naman po yung uh, uh, pinagdadaanan ng aming pamilya, kaya pinapaubaya ko sa aking team ang uh, mga gawain ngayon, lalong-lalo na sa pag-update sa ating mga beneficiary. At uh, siyempre mga kababayan, uh, bago tayo magtuloy-tuloy, ako'y magpapasalamat muna po sa inyong lahat, sa inyong uh, pagsisend ng uh, prayer, pagsisend ng inyong pagdadalamhati sa aming pamilya. Maraming maraming salamat po. At siyempre, thank you rin kay uh, Ma'am Purisa Joy Peñas. At uh, thank uh, at uh, magta-thank you din ako kay Beautiful Purisa Peñas and kay uh, Rose Gorgeous at kay Kuya Joe. Thank you so much sa padala niyong flowers para sa aking pinangamamahal na ina.
At uh, basta maraming maraming salamat mga kababayan. Ayaw ko na pong umiyak. Pero ayun, kailangan natin maging matatag sa lahat ng dagok, lahat ng aspeto na dumarating sa ating buhay. Hindi porkit may mga dumarating na ganun ay hindi na tayo kailangan lumaban. Pero sa araw na ito mga kababayan, kaya po nag-vlog tayo dahil uh, pinaka-importante rin po ito yung araw na check up po na naman ni Ate Maricel. So ang naisip ni Daddy Frankie mga kababayan, dahil ito yung buwan ng check up ni Ate Maricel, nag-invite na lang po tayo mga kababayan ng uh, dalubhasa para pumunta dito sa ating shelter para ma-check lahat ng mga beneficiary natin. Kaya mga kababayan, sa araw na ito, uh, konting oras na lang, darating na po yung inimbitahan natin para regarding dun sa injection, pa-inject kay Maricel na buwanan. And then, kaya nag-invite na lang po ako para i-check din yung sugat, paggamot din natin yung sugat ni uh, Kuya J R. No? At syempre, sa iba pa nating mga beneficiary, sa ating mga team, papacheck din natin yung mga B P nila. Para nang sa ganon ay uh, mamonitor din natin. Hindi lang po sa beneficiary ang naisip natin, kundi buong team. Although nakapagpa-check naman yung mga yan, nakaraan ang ating team, pero iba na rin yung nachicheck natin regularly, no? So mga kababayan, mga kabarangay, muli po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat po. Uh, sa bidyong ito, yun nga po, hintayin nyo po, may darating po na dalubhasa dito para ipacheck natin ang ating mga beneficiary. No? Maraming maraming salamat. At uh, syempre, uh, pagupitan na rin natin si Kuya Vandam. Okay guys, kayo na pong bahala ah. Okay. So, yun, pagupitan na natin guys si ano, si Vandam. Okay, ikaw na bahala. Morning, Mamang Barbero.
Ay, good morning, Dads. Good morning.
Ayan. Kaya ayusin mo ha, may paraan pa ba na para gumawa po ito?
Oo, medyo tabingi lang ulo talaga nito eh.
<laughs> Tabingi talaga ulo. O, sige, bahala na. zero zero ha.
Okay.
O, sige, bilis.
Vandam, ready ka na?
Okay, ready na ako.
Okay. Huwag kang pumikit ha.
Oh,
Okay. Oo. Ay, tayo nga pala yun.
Yun.
Tabingi talaga yung ulo niya, no?
Tabingi talaga ulo ng Vandam.
Alam mo yung binibiling kalabasa, yung maganda yung hugis ng bilog niya. Pero kung yung ulo ni Vandam ay naging kalabasa, hindi bibilhin eh. Oo. Diba? Paano ba kayo bumili ng kalabasa, mga kababayan? Kailangan yung bilog na bilog, maayos ang bilog niya. Pero si Vandam dito, tabingi eh. Siguro ito, nung baby ito, nakahiga lang na ganyan, hindi na ginagalaw-galaw yung ulo niya.
Hindi na ginagalaw ng nanay niya.
Oo, basta nilapag na maghapon, yun na. Ba, siguro kasi yung mama niya nasa bukid. No, Vandam? Yung mama mo nandun sa bukid. Hila-hila niya yung ano niya, kalisa. Oo. Kalabaw pala mama mo. Padidiin ka, pal- ka lang pag ano na.
Pag gutom na, umiiyak na.
Oo, pag gabi na. Maghapon iyak.
Pag uwi,
Hmm. Tapos maligo ka, Vandam, ha?
Oh, aligo ako.
Hindi naman yata sinasabon yung ulo mo eh. Hindi mo sinashampoo eh.
Sapon ako eh. Pati tapos sampo.
Sigurado ka?
Radyo ako.
Eh bakit mas malinis na yung ulo ni J R ngayon kaysa sa'yo? Kaya kailangan lagi talagang na ano yan.
kailangan malinis talaga ulo nito eh. Para nasa shampoo, nasa sabon ng husto.
Mm-mm. Tirahan kaya natin ng maliit dito, parang army cut.
Aramikat Vandam, so magiging sundalo ka na.
Sige, payag ako para, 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 para tindahan mo na ako.
Marami kang ano eh.
Marami, bakit nagkabalakubak na si Vandam? Eh, hindi pwedeng ano eh.
Balakubak eh, oh. Hindi pwedeng mahaba ang buhok talaga nito.
Oo. Sige, kalbuhin mo na lang.
Balakubak. Marami, Vandam. Hindi ka siguro nagsasabon sa ulo, no?
Hindi, hindi yan sinasabon. Oh?
Grabe, parang mas marami na. Para ka ng si, si Junjun dati nung unang kuha ah.
Sige, zero zero mo tapos maligo para sakto pagdating ni pagdating ni Doc, nakabihis na yan. Pataas mo maligo, magbihis ka, punta ka dito ha.
Oh, natapos ligo, bibihis ako.
Yung kape mo.
Yun doon, nasa tumisa.
Ha?
Nasa tumisa.
Lamisa.
Oh.
Pati yung bigote niya, tanggalin mo ha. Pati yung mga kilay.
Para, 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 para ako, pugi.
Oo. Pati yung kilay kasi may balakubak din yung kilay ha.
Hindi, waw, wawala ng pilay.
Tutubo naman yan eh. Sa baba, kailangan wala rin buhok doon para malinis. Oo. Kailangan matanggal din. Sabunin mo maigi yung ulo mo ha. Huwag mabilis ha.
Oh, ulo ko, sabunin ko.
Bilis-bilis mo kasi maligo eh. Hindi na kailangan paliguan ka, Vandam, kasi malaki ka na ha.
Dati malaki na ako.
Hindi lang malaki, matanda na.
Matanda na ako.
Oo.
Tatalsikan yung ano. Ako ba kung Vandam?
Si ano, sunod din natin pagupitan si Kuya J R. Pwede na siguro, papapayag na. Pero wag na wag niyong bibiglain ah. Malumanay lagi. Kasi once na binigla nyo, pinwersa ninyo, doon magsisimula yung uh, matigas ang ulo, no?
Hmm. Hmm. Huwag masyado. Yan.
Mm, tama na yan sa kabila, wag na.
Huwag na.
Huwag na. Oh, ito, alisin to.
Bakit?
Ha?
Ito, mahaba to eh. Ito, ah, ah, inilis eh.
Ito, tanggalin mo pa, meron pa, oh.
Meron.
Ayan. O, sa kabila, wag mo na tanggalin para parang si, ano, para kamukha na sila nung kapatid niya. Kita mo yung kapatid mo, nandyan sa barangay? Si Bunak? Oh.
Okay na.
Okay na? Tapos yung kilay dito, tanggalin naman.
Huwag na.
Kabila dito.
Oo.
Bawal na, kilay.
Ha? Dito ha.
Matanda na talaga si Vandam. Sabihin niya. Mm, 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 matanggal yung dila niya.
Maiksi na nga, no?
Oh, iksi na nga yung dila, eh, tatanggalin mo pa. Oh.
Okay na.
Okay, maligo ka na.
Alis, alis, alisin mo.
Bakit?
Tatay, ah, pangit tingnan eh.
Ano?
Pangit tingnan.
Anong pike? Ah, pangit.
Pangit tingnan.
Eh, pangit ka naman talaga eh.
Ay,
Ha?
oh, oh.
Kailangan patanggalin? Bakit nga? Eh,
Tatay, hindi bagay.
anong hindi bagay? Pogi nga eh.
Hindi, hindi, hindi bagay. Hindi pugi.
Hindi pogi.
Para kang kontrabida.
Pag tinanggal, pogi na.
Oh, natanggal, pu, pugi.
Eh, makiusap ka sa barbero natin, tagagupit natin. Makiusap ka.
Hindi, ah, sabi ko, utupit mo, ayusin mo.
Ay!
Hindi.
Oh, ay, huwag kang magalit. Hindi niya ituloy yan. Kausapin mo maayos.
Ah, ayusin mo yung utupit. Ito ko, nauna.
Uy!
<laughs> Sige, gupitan mo na. Para makaligo siya. Darating na yung ano natin.
Uy, burn out!
Apatay.
Walang kuryente.
<laughs> Okay na yan. Maligo ka na. Mamaya na lang pag may kuryente.
Hmm, wala oh.
Hindi.
Wala nga kuryente.
Wala, burn out oh. Oh.
Ano ba yan? Sige na, maligo ka na kay darating na yung ano, doktor. Mamaya, may, pagkatapos maligo, patanggal ko yan.
Oh, matabili. Patangga mo. Sige.
O, pag may kuryente ah.
Oh, wala nang kuryente.
O, sige na, maligo ka na, bilisan mo.
Paano muna?
Malagyan ng buhok yung kape mo.
Hindi, walang buhok yung tape.
O, sige. Ah, may bungot yung kalahating nguso mo ah. Bilisan mo pagkatapos maligo. <laughs> Nagsalamin.
Meron pa eh.
<laughs> Wala na kuryente.
Ito.
Mamaya nga. <laughs> Mamaya pagkatapos mo maligo. <laughs> Sige na.
Mali, maligo ka muna.